Ngayon po darating na eleksyon 2025. Mamimili po tayo ng senador, mamimili po tayo ng mayors, ng vice mayors, ng mga congressmen at mga konsehal natin. Meron po tayong dapat na tatlong gawin para po magbago ang mukha ng ating pamahalaan at magbago ang mukha ng ating governance dito sa ating bayan. Una po, ay yung paniningin natin bilang botante sa pangako ng mga politiko. Bawal po sa politiko ngayon ang pangako ng kung ano ang gagawin niya sa susunod na taon sa susunod na taon. Pag ako nanalo, ganito ang gagawin ko. Pag ako nanalo, bibigyan ko kayo ng ganito. Huwag po tayong maniwala kaagad. Dapat po tingnan natin yung nangangampanya, yung kandidato. Noon bang nakaraang eleksyon, meron siyang mga pangako na ibigay ba niya yun po ang unang-unang tanong natin kapag tayo ay nakakarinig ng promises. Pangako, naibigay ba ng kandidato yung pangako niya noon? Kasi ibig sabihin, meron siyang kredibilidad na mangako pa para sa susunod. Pero kapag hindi niya naibigay yung kanyang pangako nung nakaraang eleksyon, ay dapat po pag-isipan ninyo ng mabuti kung ibibigay niyo ba yung boto ninyo sa kanya. Yan po ang una. Pangalawa, nagiging legal na po ang vote buying sa ating bayan. Tinatago po nila sa pangalang Ayuda. Tinatago nila sa pangalang Akat Aix Tupan. Ang kanilang pagbibili ng boto ng mga mamamayan. Magiging mas matindi pa ang ayuda na darating sa January, sa February, sa March, sa April, hanggang sa araw ng eleksyon. Dahil legal ang mamigay ng ayuda sa panahon ng election period. Dahil ipapa-exempt yan ng mga politiko, sasabihin nila, ay naku, hindi pwedeng bawal ang pamimigay ng ayuda kasi kailangan yan ng mga tao. Ibibigay nila yan sa kanilang mga butante. Pero pag-isipan natin tayong mga butante, bakit ko ba utang ito sa mga politiko? Pera ito ng bayan, hindi ito pera ng politiko. Kung binigay mo ito sa akin, ibig sabihin, karapat dapat akong makatanggap at hindi ko ito utang sa iyo na politiko ka o kandidato ka. Ibig sabihin,